Ayan, welcome back po ulit mga kadagat sa aking YouTube channel. So ayan, kasalukuyan po tayong nagagayak ngayon dahil mamamana na naman po ulit tayo ngayon para makalibre ulit tayo ng pang-ulam. Lalo na po ngayon na may paparating na bagyo. Mabuti na yung may pang-ulam tayong reserba kung sakaling lumakas yung bagyo. Pero wag naman sana, Lord. At shout out nga pala mga kadagat kay Saldi Gita ng Northern Samar at kay Mario Balikod ng San Antonio, Quezon Province. So ayun mga kadagat, maraming salamat po sa panonood nyo ng aking mga video. So ayan mga kadagat, punta na po tayo. So tara mga kadagat.
Eto na nga mga kadagat, naghahanap na tayo ng mapapana. Kaya lang ay ito yung nakita natin, mga isdang natutulog sa mga corals. Kaya napakahalaga talaga na dapat di sirain yung mga corals dahil yan yung nagsisilbing tirahan nila. Pero yan yung buhay na mano natin mga kadagat. Patay kang dalagang bukid ka. Dalagang bukid agad mga kadagat yung buhay na mano natin. At sana ay sumampa sila ngayon nang sa ganun ay may pangbenta tayo. At ayun mga kadagat, nakakita tayo ng patay kang alatan ka. Pang-ulam na to mga kadagat at medyo malapad na rin siya. Siguro nasa mga 200 grams mahigit na yan mga kadagat. Tapos ito pa.
Patay kang lawian ka. Uy, may sea urchin kaya mag-ingat. Uy, grabe. Nakawala pa. Ayun oh. Pang-ulam na sana yun mga kadagat. O ayun pa. Eto na lang. Dalagang bukid. Patay kang dalagang bukid ka. Ayan, ang ganda ng tama. Pailing-iling pa. Di na nakagalaw mga kadagat. Tapos ito pa oh. Patay kang dalagang bukid ka ulit. Ay, sayang. Nakawala na naman. Pangbenta rin sana yon mga kadagat. Eto, pangbenta rin to. Patay kang bilason ka. Ayan. Bilason ang tawag niyan sa amin mga kadagat. Pero ang iba naman ang tawag niyan ay dalagang bukid pa rin. Dahil magkapamilya sila mga kadagat. Tapos ito pa. Ayan, nakakita tayo ng mamahaling isda. Patay kang suno ka. Grabe, dito ako pinahirapan mga kadagat dahil kung nakikita nyo ay madali ko na siyang natanggal. Pero ito yung masaklap mga kadagat. Ayan oh. Yung shop natin ay nabaliko. Grabe. Mabuti na lang at hindi naputol at naituwid ko agad siya kaya may mapapana na naman tayong patay kang dalagang bukid ka na naman or bilason kung tawagin sa amin. Kung makakadagdag pa tayo ay sigurado na yung pambenta natin. Pero kung kaunti lang yung huli natin ay syempre ipapang-ulam na lang natin dahil lalo na ngayon na may bagyong paparating. Kaya mas mabuti na yung may reserba tayong pang-ulam. Ito, pang-ulam rin to. Patay kang, ano bang tawag nito? Miransing pala. Kapamilya rin yan mga kadagat ng manipis or timbungan kung tawagin sa amin. Tapos ito pa. Patay kang lawian ka. Lawian na naman mga kadagat. Pero kung napapansin nyo ay medyo magkaiba sila ng kulay. Pero lawian rin yan mga kadagat. At ito pa mga kadagat, pang-ulam rin to. Oops, ay sayang. Dadakutin ko lang sana mga kadagat kaya lang ay mailap. Eto, subukan natin kung makakapatay kang banggisan ka. Ayan. Siguro naman ay hindi ka na makakatakbo. Pang-ulam rin yan mga kadagat. Napakasarap sa paksiw niyan.
Tapos dito naman ay nakakita na naman tayo ng, ayan, patay kang lawian ka na naman. Lawian na naman mga kadagat. Puros pang ulam yung mga napapana natin ngayon. Pero ayos na rin yan, kahit na walang pambenta ay di rin naman tayo makakabili ng ulam sa tindahan. Kaya ayos pa rin dahil libre na to mga kadagat. Tapos ito pa. Ayan oh. Isang pagi kung tawagin sa amin or kiampaw. Yan ang uri ng pagi mga kadagat na hindi pinagbabawal sa pagkuha. Kaya medyo maliit pa kaya di ko na muna pinana. Tapos ito pa, nakakita na naman tayo ng pang-ulam pa din. Patay kang, ay, grabe, nakawala na naman. Ito na sana yung last na napana natin mga kadagat dahil sa
So ayan mga kadagat, umuwi na kami. Ay pauwi na pala kami dahil biglang sumama yung panahon. Maulan saka maalon na at mahangin rin. Ayan yung mga kasama namin, oh. Umuulan na at saka madilim yung langit. Basko na. So ayan po mga kadagat, magandang araw na naman po ulit sa inyo. So bali, di na po tayo nakabidyo kagabi sa pag-uwi dahil nalubot na po yung ating camera. At may dala rin po sana tayong reserbang battery, kaya lang po ay yun, umuulan nga kaya di tayo nakapagpalit. So ito na nga pala mga kadagat yung mga nahuli natin. Ito na po. Ay. Ito mga kadagat, oh. Yan. Kaunti lang po yung huli natin kagabi dahil sa yun nga, biglang sumama yung panahon. Inabutan kami ng subasko ang tawag sa amin nun dito. Ayan oh, kaunti lang. Wala na. Ito yung suno na pinahirapan tayo kagabi. Nabaliko yung ating shop. So timbangin natin kung nakailang kilo yung isda natin. Umuwi kasi kami agad dahil yun nga, na sumama bigla yung panahon, kaya yan, kaunti lang yung huli natin. Ayan oh, 1.6.50 kilos lang mga kadagat. So ayos na rin yan. Ang importante ay nakauwi tayo ng ligtas at may pang-ulam na rin. So ayan mga kadagat, maraming salamat po ulit sa panunood. God bless po.